Okay, puntahan ho natin yung M R T, ah, M R T, L R T.
Opo.
Meron daw kayong ah, ah, protocol ah, na gustong ipatupad ah, do, sa, ah, sa mga tren natin, uh, Secretary.
Opo, Kuya Jerry, kung maalala nyo, the other day ho yata, nung nakaraang, uh, I think Martes, di ba, nagka-aberya tayo dito sa M R T three.
Safety protocols. Mm-mm. Mm-mm.
At uh, nakita ko po may mga larawan na talaga po ating mga pasahero naglalakad po sa ating riles.
Mhm.
So sabi ko, ba't walang nag-a-assist?
Mm-hmm.
Napakadelikado po nun. So kaya po pinulong ko kaagad yung M R T three management yesterday kasama ang Sumitomo. Sabi ko, saan ang protocol natin dito? Meron ba tayong protocol? Ba't wala ako nakitang train marshals? Walang umaalalay. Sabi nila may protocol, pero hindi updated.
Mm-mm.
Sabi ko, ba't kailan pa yung protocol na yan?
Mhm.
twenty ten pa daw. Sabi ko naman, ako, wag na kayo masyado mag-isip-isip ng protocol. Gayahin nyo na lang yung nasa Japan o kung saan man yung kung anong best practice at
Oo.
Mm-mm.
gawin na po natin kasi napakadelikado.
<clears throat>
Eh, yan lang naman po yung utos ng ating Pangulo eh. Gawing ligtas <clears throat> ang pagbabiyahe at gawing maginhawa.
Oo.
So, kailangan namin maglagay ng protocol. Napakadelikado po yun, maglalakad. Hindi lang po delikado, at mas maantala yung pag-alis natin ng bagon kasi naglalakad yung mga tao sa riles. Eh, mga two
Mm-mm.
Pambihira.
hours yun na mag-aantay ka bago mapunta sa isang istasyon. So, dapat meron po talagang standard operating procedure pagdating sa gano'n.
Mm-mm.
Matagal nang walang ganyan, ano? Nangyari na naman pala uli yung aberya, ah, Secretary?
Opo, at uh, ang sinabi nila sa akin ang initial report sa technical and electrical issue could be the fluctuation ng uh, electricity natin and everything.
Kuryente, oo.
So yung bagon na yon nasa depot na para makita yung sinasabi ng root cause analysis at sabi ko magbigay sila ng complete report.
Oo.
Pero
Mm.
Opo.
ito po ang bagon kasi natin, Kuya Tunying, din is, uh, kung alam niyo, twenty-five years na po ito. Matagal na rin po.
Oo, yeah, yeah.